Ginugunita ng simbahan ngayong araw ang pista ng Pintakasi ng mga samahan ukol sa Kawanggawa, San Vicente de Paul. Lubos na hinahangaan at minamahal si Monsieur Vincent ng mga pari at mga prinsipe noong kanyang kapanahunan dahil sa angkin nitong natatanging malasakit sa mga dukha. Si San Vicente ay dating pastol ng mga tupa sa Puy, isang maliit na bayan sa France. Noong 1605, habang lulan ng barko patungong Narbonne, siya ay nabihag ng mga pirata at ipinagbili bilang isang alipin sa Tunis sa isang mangingisda sa loob ng 3 taon. Nagpalipat-lipat ng amo si Vicente hanggang mapunta siya sa isang apostata dahil sa pangaral at panalangin niya na panumbalik ang loob ng kanyang amo sa Diyos. At sa huli ay pinagkaloob sa kanya ang ganap na kalayaan upang siya'y makabalik sa France. Nag-aral si Vicente sa pagkapari at nagtungo sa Paris, kung saan naging chaplain siya ng Konde ng Goyne. Nagsilbi siya bilang direktor espiritual ng pamilyang Gondi. Sinasabing nagkaroon ng malaking pagbabago sa puso ni San Vicente matapos marinig ang kumpisal ng isang simpleng magbubukid. Malaki ang naitulong ni Ginang Gondi sa pagkakatatag ng isang samahan ng mga pari na nakalaan sa pagmimisyon sa mga mahihirap na bayan ng Paris sa pamumuno ni Monsieur Vicente. Dito nagsimula ang Vincentians na di kalaunan ay naging mga eksperto sa paghubog sa mga magpapari. Hinikayat ni San Vicente ang ilang benefactor na ituon ang atensyon sa mga maralita at may sakit. Sa tulong ni Santa Luisa de Marilac na itatag ang Daughters of Charity upang puksain ang kapabayaan at pang-aabuso sa mga nasa laylayan ng lipunan. Sumakabilang buhay ang tinaguriang patron ng kawanggawa noong Setyembre 27, 1660. Ngunit hanggang ngayon, ang kanyang buhay at ideal ay patuloy na nagsisilbing inspirasyon sa buong mundo. San Vicente de Paul, ipanalangin mo kami.